Well, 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 magandang buhay at magandang araw. Siyempre, in behalf ni Daddy Frankie, ayan, sa kabuong team, hello po. Thank you so much. And of course, hi to Ate Lea. And syempre naman po rin sa Joy Peñas, hello po. To her husband, Mano Joe. Siyempre, ang pinaka-gorgeous ng Houston, Texas, ayan. Si Ma'am Gorgeous Rose. At kila Beshe Rowena, ayan. And of course, kay Beshe Ronel Nevio. And kay Mama Sally, ayan. And of course, kay Mama Herona, ayan. Norma Heron, ayan. Thank you, thank you so much. And sa lahat po ng aking mga viewers and followers, maraming maraming salamat po sa inyong support, lalo-lalo yung mga OFW na wala pong sawang sumusuporta po kay Kuya Val. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, so namunga na po yung ating garden. Ayan. May bunga na po sila, tapos nakuha na na po yan kahapon. Ayan. Tapos ang tataba po ng mga pinya. Ayan. Ayan. Shoutout po sa lahat ng aking mga viewers dyan, mga followers. Maraming maraming salamat sa inyo lahat ng suporta. Ayan po. Ingat po kayo lagi. God bless. Pwede na po itong pagkuhanan. Medyo may malalaki na po. Ayan mga kabeshi. Ayan, ingat po kayo lagi. God bless. Mahal na mahal ko po kayo. Ayan. Bye-bye po.